Kidlat News Updates.
Sa ating mga balita, lima sugatan sa riot sa Tondo, Maynila. Pulis na sangkot sa pagkawala ni Camilon, nakalaya na sa kustodiya ng pulisya. Isang libong buwan ang pensyon matatanggap ng indigent senior citizens simula Pebrero.
Ako po si Cesar Soriano, kasama ang buong puwersa ng Kidlat News Channel para ihatid ang mga nangungunang balita sa buong kapuluan ngayon.
Imbes na kasiyahan, nauwi sa kaguluhan ang selebrasyon ng pista ng Santo Niño sa Tondo, Maynila kahapon, January twenty-one. Ito'y matapos magkaroon ng riot sa Kagitingan Street sa Barangay thirty-eight kung saan limang katao ang napaulat na nasugatan sa nangyari. Agad namang idinala sa ospital ang mga sugatang residente. Ayon sa mga saksi, nagsimula ang riot dahil sa alitan sa pagitan ng mga dayo sa lugar at grupo ng nag-iinumang kababaihan na residente ng nasabing lugar. Samantala, pinaghahanap pa ng mga taga-barangay ang grupo na sangkot sa riot. Nakalaya na sa kustodiya ng pulisya ang pulis na pangunahing suspect sa pagkawala ni Batangas Beauty Queen Catherine Camilon batay sa pahayag ng Philippine National Police o P N P ngayong araw, January twenty-two. Ayon sa pahayag ni P N P Chief Police General Benjamin Acorda Junior sa isang press conference sa Camp Crame sa Quezon City ngayong Lunes, sinabi nitong nakalaya na si Police Major Alan De Castro dahil sinibak na ito sa kanyang pwesto. Sa ulat ng pulisya, ang pagkakasibak ni De Castro ay bunsod ng conduct unbecoming of a police officer sa umano'y extramarital affairs niya kay Camilon na naging epektibo nitong January sixteen. Reklamong kidnapping at serious illegal detention ang isinampa laban kay De Castro sa driver at bodyguard ni Jeffrey Magpantay at sa dalawang John Does na nag-uugnay sa pagkawala ng beauty queen. Simula Pebrero ngayong taon, tataas na sa one thousand pesos ang matatanggap na pensyon kada buwan ng mga indigent senior citizen mula sa Social Pension Program ng Department of Social Welfare and Development o D S W D. Alinsunod ito sa Republic Act Number one one nine one six, an act increasing the social pension of indigent senior citizens na naipasa noong July twenty twenty-two. Sa ilalim ng programa, dumoble sa one thousand pesos mula sa dating five hundred pesos ang buwanang pensyon para sa mga mahihirap na senior citizen na lumpo, sakitin at may kapansanan o mga walang permanenteng pinagkukunan ng pera na hirap sustentuhan ng sarili sa pang-araw-araw na buhay at tulong medikal. Gayon din ang mga hindi nakatatanggap ng pensyon mula sa pribadong insurance company. Saad ng ahensya, kabilang na rin sa kanilang budget ngayong taon ang pondong ilalaan para rito kung saan mahigit apat na milyong indigent senior citizens ang pasok sa nasabing pension program. Para sa Kidlat News Updates, Juan Miguel Soriano nag-uulat.
Atin niyo pong natunghayan ang mga headlines sa nakalipas na mga oras. Manatiling nakatutok para sa susunod na mga updates at breaking news. Ako po si Cesar Soriano, kasama niyo sa bawat pagputo ng balita.